Ang nilalaman ng ating video.
Am I dealing or am I speaking with the devil right now through this Ouija board? Oh my God.
Oh, bro, it's moving. It's moving. What the is that?
Oh my God.
Oh, dude. What, bro?
Mula sa masamang balak ng lalaki sa batang bumibili ng ice cream, mga multo na gumagala sa haunted house sa Mexico hanggang sa aswang na pike sa kagubatan, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang trending na video namang ito sa TikTok, na kung saan, ang kuha ng security camera na ito ay nagpapakita ng isa sanang masamang balak na krimen. Matapos bumili ng ice cream ang isang batang babae na ito, ay naglakad na ito sa gilid ng kalsada papaalis. Matapos mapansin ng tinderang babae ang kakaibang kilos at balak ng lalaki, ay pasimple itong tumakbo sa batang babae upang akbayan ito. Dito ay makikita na animoy may balak itong damputin ang batang babae papasok ng sasakyan. Matapos itong mag-viral sa internet ay agad itong pinagdebatihan ng mga viewers. May nagsasabi na may balak kidnapin ng lalaki ang batang babae, may nagsasabi din naman na maaaring isasara lamang ng lalaki ang pintuan ng kotse nito na nakabukas ng sandaling dumaan ang batang babae. Nang mga panahon na nag-viral ang video na ito, ay may mga krimen ang naitala ng pangingidnap sa mga kabataan sa lugar na iyon. Subalit ayon naman sa uploader, pinost niya ang video na ito upang maging warning at laging paalala sa lahat na maging vigilant sa lahat ng oras upang makaiwas sa anumang kapahamakan. Kayo, ano ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Isasara nga lang ba ng lalaking ito ang pintuan ng kanyang kotse o may balak talaga itong kidnapin ang batang babae? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang sikat at popular na ghost hunter naman na si Ader Hernandez kasama ang kanyang grupo mula sa bansang Mexico, ay papasukin ng isa sa pinakakinatatakutang haunted house sa Mexico. Habang nagsisimula ng mag-explore ang kanyang grupo sa loob ng nasabing haunted house, ay ito ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
Vayas, güey.
La ventana de allá arriba se abrió y todos ahí.
¿Cuál? No, ya no vayas, güey, porfa. Ya vamos. No, ya vamos. No vayas, güey. Es la peor cosa que he visto, güey. Te lo juro por Dios.
Y ya casi casi nos
No, güey, no. No vale la, te lo juro, es, sinceramente no vale la pena. Y menos que te vayas tú solo.
Yo ya.
Es la mera mamada si te quieres meter.
A la verga, ¿ya viste? ¿La vi? No, vi una sombra, mira.
Ah, no es la paloma.
No, hay una sombra, ya va.
¡No! Está cerrado. Te lo dije, güey, no. Ya es una, esa es una señal, güey, no te acerques.
Vámonos. Mira.
Vámonos, que algo pasó por ahí abajo, ¿eh?
Sí, eh.
Algo como un cuchillo.
Estoy abajo.
Sa pagpasok pa lamang nila sa pintuan ng nasabing bahay, ay makikita ang kusa nitong pagsara. Mga ilang sandali pa ay makikita naman ang paggalaw ng kurtina ng salamin na bintana at may nakitang shadow figure ang isa sa kanyang kasamahan.
No mames. ¿Y esta puerta qué? No me digas que es otro baño, cabrón. No, güey.
¿Qué es?
Una puerta.
No.
Es una puerta que da hacia el otro lado.
Cuando se abre.
Mi gente, de verdad les digo, de verdad les digo, mi gente, que en serio que les digo que... Verga, estoy hasta nervioso, güey. Es que se sienten muchas, muchas, ¿cómo se llama? Muchas sensaciones de que se mueven cosas, se abren.
Dito ay makikitang may nakuhanan ng kanilang camera ng isang shadow figure na sumisilip sa isang pintuan ng kwarto. Nang kanila itong inspeksyonin dito ay may hindi sila inaasahang nakakakilabot na pangyayari.
Ay, Dios santo.
Te lo juro, güero, no mames, que real es esta madre, ¿eh?
No, yo te vi cuando te la jalaron, güey.
Upa.
¿Qué?
No, la puerta, güey.
Ah. ¿Qué hace pollo? Quería ver si se puede ver.
No mames, estoy enfocando en todos lados, güey, porque escucho...
¡Ay, mierda!
Eh, se vio ya.
¿Qué fue lo que sonó, güey?
Fue aquí, güey.
Fue como un vergatanazo, güey.
Sí, me huele feo.
Mi gente, no se ve ni madres. La cosa es que...
No, ya vete a la verga.
No, la...
Nos trae vueltas, ovejas dando vueltas, cabrón.
¿Qué viste? ¿Viste algo ya? ¿Viste algo ya, güey?
¿Qué?
La cosa es aquí, güey, porque allá abajo estaban hasta donde se hizo.
No, vete a la verga. Si te has dado cuenta, nos trae dando vueltas esta madre.
Mira, mira, algo se vio.
¿Qué?
Algo se vio, eso se cayó.
Güey.
¿Qué pasó?
¿Qué fue? ¿Qué onda?
Makikita sa video na matapos nilang pasukin ang isa sa marami nitong kwarto, ay may nahagip ang kanilang camera ng isang demonic shadow figure na kamay mula sa pintuan ng kwartong ito.
¿Qué hay aquí, güey?
Ay.
Mira, güey.
¿Qué es?
Mira, güey, como para qué hicieron esta madre. A ver, agarra aquí, güero.
A ver.
Ahí. Mira, cabrón. ¿Ya viste?
¿Conecta con algo?
Mira, fíjate.
Es que no veo. Ah, sí. Es lo que vimos.
Oh, es como de la ropa.
El hoyo.
El hoyo. De la ropa, como de la ropa sucia, ¿no?
Sí. Ay, yo... Pues ándale.
Sí, porque sí la tengo en mi casa, güey.
Sí, cierto.
Si es de la ropa sucia.
Un pendejo. <laughs> Que dice que es el... Sí, güey. Sí, porque ahí abajo está el cuarto de, el cuarto de, de lavado, de servicio, ajá.
Sí, ahí es de la ropa, güey. De lavado, es como de que cuando viene, quita las cobijas, las avienta ahí.
Como que aquí aventaban la ropa, ¿no?
Yo la neta, este tipo de casas no les entiendo. Están muy grandotas.
No, como lo viento la esquinita, ¿no?
No, es que escaleras no hay, va, güey.
No, carnal.
Y es que aquí por fuera tampoco se ve nada, güey.
Yo creo que por aquí salían, ¿no?
No se ve ni nada, güey.
Por aquí salía.
Quiero pensar que sí, que ponen una escalerita aquí, porque aquí otro lado ya le dimos vuelta a todo, ¿no?
No, y acá tampoco se ve ninguna escalera, güey.
No mames, güey. Qué chulada de casa, güey. Qué chulada de casa, güey. Te lo juro.
Güey.
¿Qué? ¿Qué, güero?
¿Qué es esa?
Vi una sombra.
Tu culo.
No, verga, sí.
¿Pero la grabaste?
Sí.
Júralo.
A ver, ¿lo puedes alumbrar?
¿Estás bien, güero?
Vi una sombra ahorita que pasó. Y yo pensé, yo pensé que era una sombra mía, pero no.
Pero...
¿Dónde, güero? ¿Arriba o arriba?
Ahí, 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 en esa ventana. En esa ventana, en la ventana adentro, güey. Donde se escuchaba el bu ese.
Esa. ¿Eh? Ah, la del fondo, la del fondo.
¿Viste a una persona?
Sí, la vi por la, por la cámara.
¿Pero persona?
No sé si sea una persona, pero vi.
Mira, escuchando lamento la cabeza de ruido.
Yo no escuché, yo no escuché lamentos. Mira, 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 mira.
Nang umakyat naman sila sa itaas ng nasabing haunted house, ang isa naman nilang kasamahan ay nakakita ng isang shadow figure na animoy nagmamasid sa kanila. Maya-maya pa ay bigla na lamang itong nawala. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na unang nag-viral sa TikTok, na kung saan ang babaeng ito ay makikitang gumagamit ng Ouija board. Noong una ay sinubukan pa nitong humingi ng permiso sa demonyo kung maaari ba siyang makipag-communicate dito. Subalit ito ang susunod na nakakakilabot na mangyayari.
Am I dealing or am I speaking with the devil right now through this Ouija board?
Oh my god. There's actually handprints on the ceiling there coming through.
Habang nakikipag-communicate sa nasabing demonyo, ay nakarinig siya ng mga kalabog buhat sa itaas ng kisame. Ayon pa sa babaeng ito, nakakita siya ng mga handprint matapos ang nasabing kalabog.
Oh my god. There's actually handprints on the ceiling there coming through.
Dito ay nagsimula na siyang makaramdam ng matinding takot at pangamba.
Wow. Right guys, I'm absolutely crapping myself right now.
Dito naman ay mapapansin ang pagdurugo ng kanyang ilong.
Who is through, who, who am I communicating? I'm losing my, who am I communicating with through this board? My nose is bleeding right now. Oh my god.
Maya-maya pa ay ito naman ang nakakatakot na mangyayari.
I know I've got no tissue, but my nose is bleeding right now. The board is moving. Oh my god, right, that's it. I'm done. I'm off. I'm sorry guys.
Matapos mag-viral ang video na ito, marami ang na-curious hinggil sa paggamit ng Ouija board. Ang Ouija board na nagsimula pa noong mga nineteenth century sa bansang Amerika, na kung saan ay ginagamit ang bagay na ito upang makipag-usap o makipag-communicate sa mga espiritu o kaluluwa. Dahil sa pagsubok at paggamit ng mga nakakarami sa Ouija board at dahil sa nararanasan nilang epektibong paggamit nito upang makipag-communicate sa mga kaluluwa, ay agad itong kumalat sa buong mundo. Subalit ayon naman sa mga religious group at mga paranormal experts, ang paggamit ng Ouija board ay may kaakibat na panganib sa sinumang gagamit nito. Bukod pa sa magkakaroon ng psychological effect sa mga gagamit nito, ay bibigyan pa nila ang mga masasamang nilalang o espiritu ng pagkakataon na makialam at manggulo sa kanilang buhay. Ayon pa sa kanila, may mga masasamang espiritu na once na nagkaroon ng pagkakataon na makapag-communicate sa tao ay hindi na kayo titigilan nito.
Bleeding right now. Oh my god. A de demon, it's trying to... I know I've got no tissue, but my nose is bleeding right now. The board is moving. Oh my god, right, that's it. I'm done. I'm off. I'm sorry guys.
Ang ghost hunter namang ito ay nagdesisyong mag-livestream sa isang haunted forest sa bansang Indonesia dahil sa napapabalitang pagpapakita ng isang red lady at babaeng aswang na pike ang namamahay dito.
Uh, Astagfirullahaladzim. Gua is attack you. Oh shit man. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Utupi kali mati laita mati men syari maholak. Gua pangeran horor di sini kagak bakalan mundur. Utupi kali matilah Kaisar. Thank you. Utupi ya.
Matapos nitong makapasok ng gubat ay laking gulat at takot nito nang makita ang isang babaeng aswang na pike na animoy lasing kung maglakad at tumakbo. Maya-maya pa ay bigla naman ang paglitaw ng kinatatakutang Red Lady, malapit lamang sa kinaroroonan ng nakakatakot na aswang na pike. Ang Red Lady ay isang nakakatakot at pinakamakapangyarihang mangkukulam o aswang sa gubat. Sinasabi din na may mga alaga itong mga aswang na nagproprotekta sa kanya.
Go!
Ang video namang ito na viral ngayon sa TikTok, na kung saan ay makikita ang isang nakakatakot na halimaw o aswang na nakuhanan ng kamera mula sa isang kagubatan sa Indonesia. Sa kasalukuyan ay may milyong-milyong views na ito sa TikTok. Ang ghost hunter namang ito mula sa bansang Amerika, na kung saan ay kanilang susuungin ang isa sa pinakakinatatakutang kagubatan na puno ng nyebe sa nasabing lugar. Ang nasabing gubat na ito ay sinasabing pinagpapakitaan ng mga kakaibang nilalang. Maraming taga rito at mga turista ang nagpapatotoo at nagsasabing nakakakita sila ng mga kakaibang nilalang ang umaaligid lalo na sa dis oras ng gabi. Panoorin ninyo ang kanilang nakakatakot na adventure.
This looks like, uh, this looks like dog, like dog nose. You know how it drips down? You know what I'm talking about? Like when a dog like sticks their nose constantly.
That absolutely does not look like that. It looks like fingers.
Sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore sa loob ng kagubatang ito, dito ay makakakita sila ng isang footstep mula sa maliit na tulay na puno ng nyebe. Hinihinala nila na isa itong footstep ng isang kakaibang nilalang. Panoorin ninyong mabuti.
Ooh.
Hey, real quick, no bullshit. Do these, do these look like adult footprints or those look like kids, right?
Whoa. No. When we approached the bridge, we looked down and there was these single file, like small footprints, definitely smaller than ours.
Here, wait, check this out. Hold on. I just wanna do this for the, for the viewer's sake. Here, look, this is, this is the size of one of my footprints. That's an adult footprint. Those are tiny, huh?
Yeah. Small child shoes, just something just like sprinted across the bridge.
I still see the impression of the foot. Look at them, like they ran across it.
Yeah.
Hey, there's no more footprints.
Huh?
There's no more footprints. They stopped. They didn't even get all the way. They got like right here on the other side of the, the creek. But look, look, look at the um, bridge. Yeah. They stopped. And they, there's none around here. That's wild.
Sa kanilang pagpasok sa isang abandonadong bahay sa loob ng kagubatang ito, dito ay may napansin sila ng mga marka na hindi nila ma-identify kung saan nila lang ba ito nagmula.
That is
Subalit may hinala sila na maaaring ang nakita nilang footprint sa maliit na tulay ay siya ding may kinalaman sa marka na nakita nila sa bintanang salamin. Sa kanila namang pamamahinga sa nasabing bahay, habang sila ay natutulog, dito ay may maririnig at makukuhanan ng kanilang kamera ng isang kababalaghan. Panoorin ninyong mabuti.
You hear that? Yeah. It sounds like a song. That's fucking weird, bro. That's weird, dude. I'm gonna... We should get the flashlight. That's weird.
Habang mahimbing silang natutulog, ay bigla na lamang silang nagising dahil sa nakakakilabot na boses ng babae na kumakanta mula sa labas ng bintana. Panoorin ninyo kung ano ang nakakatakot at nakakakilabot na kanilang makikita mula sa labas.
Hey, cut the light. I swear I saw something move outside, and when I asked Colton to turn off the lights, I was not prepared for what we both saw. Hey, cut the light. Dude, I swear to God, I just saw something run past, like outside. Something moved. You, what is that? Do you see that right there?
Dude.
What is that? Oh, bro, it's moving.
I don't know if that's a shot.
It's moving. What is that?
Oh my God.
Oh, dude. What, bro?
I can't. I thought that was a shadow.
Oh my God, bro. It like disappeared.
Dude, I'm feeling all types of weird right now.
Matapos nilang makarinig ng nakakakilabot na boses mula sa isang babae sa labas ng bahay, ay agad silang nagsagawa ng inspeksyon upang makita at malaman kung saan ba ito nagmumula.
Subalit sa kanilang paglabas ng pintuan, ay laking gulat nila sa kanilang nakita. Makikita sa video ang isang itim na nilalang na di kalayuan sa kanilang bahay na tinutuluyan. Matapos ang mga sunod-sunod na kababalaghan na kanilang naranasan sa nasabing kagubatan, ay nagpasya na lamang silang lumisan at umuwi upang sa kanila na ring kaligtasan. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa kanilang nakakatakot na adventure na ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
What is that? Do you see that right there?
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.